Worth it nga bang iwan ang trabaho at pasukin na lang ang pagnenegosyo? Bago natin pag-usapan yan, samahan niyo muna ako sa ganap ko bilang tindera ngayong araw.
Wala
Wala nang pasok ang mga bata sa school at kung meron man ay yung mga nagpa-practice na lamang. Kaya nga hindi na ako nagbukas na masyadong maaga at mag-aalas 6 na nga nang gumising ako. Nung nakaraang araw nga ay maaga nagbukas si Mister kaya sabi ko patulog na nga muna siya at ako nang bahala magbukas ng tindahan.
ko. Ko. Kapag
Pagwalis-walis na nga rin ako sa labas at nakapagpunas-punas na rin dito sa loob. Hindi na nga rin muna ako naligo, mamaya na lamang kapag ako ay init na init na.
hindi
Ganito nga ang routine ko sa tindahan kapag ka mag-isa ko lamang.
kailangan
Kailangan ay lagi nagmamadali dahil baka naman ang customer ay matagalan. Tapos habang walang bumibili ay isinisingit ko nga itong pag-order sa aking supplier. Napansin ko kasi may mga ilang kulang na rin kaya kailangan ko na nga rin talaga mag-order. Buti na nga lang at nagising na si Mister, sa wakas nga ay matatapos ko na rin itong aking ginagawang order.
ha
Habol ko nga kasi talaga yung oras para nga maibook ito at mai-deliver na nga rin kinabukasan. May mga ilang stock pa naman ako sa ibang items pero hindi ko na nga hinihintay na maubos tsaka ako mag-order.
may
Sa sobrang tuto ko nga dito sa ginagawa ko, hindi ko namalayan ay may naligaw na palang bata dito.
sir
Nagulat nga ako at tinanong ko kung anong ginagawa dito. Aba, mukhang hindi pa nag-aalmusal ang apo ko. Ang tuwa nga kasi siya pag nandito sa loob ng tindahan dahil marami nga siya nakikitang pagkain. Sabi ko nga'y busy pa ako kaya hindi muna siya pwede makipaglaro sa akin. Habang may mga bumibili nga, sakto dumating naman itong aking isang delivery at sabi ko nga kay Mr.
kin
ay siya na nga muna mag-asikaso.
kaya
Gaya nga na palagi kong sinasabi, napakalaking alwan nga mula nga nang nag-for good na yung asawa ko.
balik
Balikan ko nga yung sabi ko kanina, kung worth it nga ba iwan ang trabaho para magtayo nga ng sariling negosyo.
ay
PM kasi sa akin at nanghihingi nga na advice kung ano nga ba daw yung magandang pwedeng gawin niya.
maayos
Ayos naman daw siyang trabaho pero nagigilty siya dahil hindi nga daw niya maalagaan yung anak niya. Isa rin akong ina kaya naiintindihan ko kung ano yung nararamdaman niya.
niya
Hingi siya na advice dahil una, syempre nagdadalawang isip nga siya.
niya siya
Isa nga sa struggle nating mga nanay, ang gusto natin ay maalagaan natin yung mga anak natin. Same time ay kumita para maibigay yung pangangailangan nila.
kahit
Pasabihin na may trabaho ang ating mga mister, o lang iba pa rin yung may sarili tayong pera.
to
Sa akin na magiging sagot ko dun sa katanungan niya, ba na mag-resign siya sa trabaho at magtindahan na lang din para maalagaan yung anak niya.
para worth it lang
Isang ina, lahat naman ng desisyon natin na para sa anak, lahat yun ay worth it. Talaga maaalis sa atin yung salitang sakripisyo, lalo na nga at nanay na tayo.
yo
Gaano natin kamahal yung ating trabaho, minsan mapipilitan tayong iwan ito.
to
Dumaan din ako sa ganong sitwasyon na kailangan mamili kung anak o trabaho. Wala akong kasiguraduhan ay mas pinili ko pa rin yung magiging kapakanan ng anak ko.
ko
Hindi ko rin naman pinagsisihan dahil habang nagpapakananay ako sa anak, gawa ako ng paraan para kumita kahit nasa bahay lamang.
hindi ko
Ang daming paraan para tayo ay kumita, kailangan lang talaga natin maging matyaga at mapamaraan.
brang
Hindi ko rin sinasabi na madali, pero kung gugustuhin mo talaga ay kayang-kaya naman.
hindi ko rin
Ay pag gusto, maraming paraan at kapag ayaw naman ay maraming pwedeng idahilan.
an
Kakaiba pa rin naman ang sitwasyon, pero para sa sitwasyon ko, sabi ko naman na worth it ang lahat at wala nga akong pinagsisisihan.
ko.
Iba mga kasari, ano maipapayo nyo?